Update ko lang kayo dito sa video ito kung ano yung mga O L A na tinanggal ng S E C do sa list of recorded online lending platform sa website nila as per, hindi naman to updated na updated, no? Kasi no March pa ito, pero marami pa kasi pong nagtatanong sa akin kung ano ba yung mga nawala at mga inalis doon sa list ng S E C na karamihan hindi natin alam na wala na palang lisensya at inalis na pala ng S E C this year ng twenty twenty-five. Alright, welcome back mga kajani. Muli, maglalambing lang po muna ako sa inyo na paki-follow po muna ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share, hit nyo na po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa Usapang O L A. So, parang re-update lang, no? Kasi marami pa rin nagme-message sa akin kung ano raw ba yung mga O L A na nawala na sa list ng S E C, mga na-revoke, yung mga matinanggal na dahil mga sa mga unfair debt collection practices, mga illegal activities na ginagawa nila. So, isa-isahin po muna natin ngayon, no? Ito po, no March eighteen pa po ito. At ito rin yung list na nasa Senate hearing noong March twenty-seven na binasa. At, uh, almost twenty-four na mga lending companies at mga online lending companies po yung mga tinanggal ng S E C this year na twenty twenty-five. Okay, unahin lang po muna natin si nine F Lending Philippines Incorporated. Actually, hindi ko masyadong alam kung ano mga O L A to, pero baka makita nyo lang sa mga website. Ah, bago lahat ulit. Kapag hindi ko po binanggit sa video ito, yung mga O L A na tinatanong nyo, hindi kasama ha. Baka kasi tanongin nyo, bakit hindi kasama si OK Peso? Bakit hindi kasama si Digilo? Bakit hindi kasama si Cash Express? Bakit hindi kasama si Pinbro? Yung mga babanggitin ko lang ang mga tinanggal ng S E C. Uulitin ko. Marami kasing mga makukulit eh, na hindi naiintindihan yung video. Yung mga babanggitin ko lang ang mga tinanggal ng S E C doon sa list ng recorded online lending platform. Okay? Maliwanag? <laughs> Baka may makita na naman ako sa comment section, ba't di sinama? Ito nga yung mga niremove lang nila. Okay. Okay, yung nine F Lending po. Then yung Cash, Cash Trees Lending Corporation. Kung nakikita nyo man to sa mga website, sa mga Facebook page, sa mga Facebook ads, sa kung saan man, please huwag nyo na pong subukan uh, because they are not uh, licensed na. Dahil nga tinanggal na nga sila eh, dahil hindi sila kasama sa mga registered online lending platform. And then tong si E-Lending Lending, si ano to eh, teka, wait lang po ha, medyo natap sa pawan yung aking mga ginagawa rito kanina, itong mga O L A na ito. E-Lending Lending, alam ko si ano po siya, si Peso Loan, ay si ano Peso Loan, si ano, si Pocket Cash po siya, si Pocket Cash po, si E-Lending Lending. Okay, tandaan niyo po ha, Pocket Cash E-Lending. Wala na po siya sa S E C, okay? Tinanggal po siya. Then, Si Excellent Era Lending Services Corporation, si Support Safe, o kaya si Support Safe po yan. And then yung Got It, o ulitin ko, kapag wala sa Play Store, baka makita nyo sila sa mga website o sa mga Facebook pages, okay? And then sumunod, itong si Hyphen Lending, alam naman po natin na si Hyphen Lending, yung last na na-raid noong, uh, kailan lang, February ba or January, basta sa January pala katapusan, si Credit Cash at si Peso Wallet po, okay? Si H T Financial Lending Services, P H Corp, hindi ko alam kung anong ito. Basta once na makita nyo, iwasan nyo na lang po. Joywin Lending Investor, Joywin lang po siya, wala po akong makitang uh, apps niya sa O L A, sa Play Store, okay? Then, Just My Lending Corporation, nakikita ko po siya sa pag-search ko sa website, sa Facebook. Okay, iwasan nyo na lang pong utangan niya dahil wala po silang lisensya. Makati Loan, ganun din po. Wala rin po ako masyado makita about this Makati Loan. Baka dahil matagal na rin po ito sa mga tinanggal before this year. Si Populous Lending po, medyo matagal na rin po itong wala talaga, as in, matagal na na-revoke. Parang if I remember it correctly, twenty twenty-three. And then, yung mga O L A nito, medyo familiar sa akin si New Cash. Okay, yung New Cash kasi medyo naging talaga nag-viral yan that year. Pulo Novi Financing Corporation, wala rin po ako masyado nakita sa mga websites. Second Pay Financing, sa mga Facebook page po siya nakikita po, medyo iwasan nyo na lang hanggat maaari. Then, si Somerset Lending Incorporation, sa mga website, pag nag-search po kayo sa Google, makikita nyo po siya dyan. So, iwasan nyo na lang po. Si Suncash, if I remember it correctly, sino ba si Suncash na wala din sa listahan ko? <gasps> Medyo, pero familiar ba kayo kay Suncash? Okay. Tinitingnan ko lang din po. Okay, Suncash, where are you? <laughs> Nawala. Uh, Suncash, parang nawala. Basta kung sakaling hindi ko rin makita, search nyo lang din kasi minsan hindi ko rin makita agad-agad si Suncash or something like that. Basta yung iba, medyo familiar kayo, okay? Then, sunod tayo sa, ano, si Sunloan. Ito, Sunloan, kung familiar kayo, parang si ano to. Hindi ako nagkakamali, si Sunloan ay si, nasaan na yun? Cashola, okay? <laughs> Yan, nakita ko na si Cashola, okay? At saka si Peso Plus. Okay, iwasan niyo po yan. Nasa Play Store pa rin po sila. Iwasan niyo Sunloan Lending uh, Investors dahil wala na po sila sa list, okay? Ng S E C. And then, Sun Prime Finance, wala rin ako masyado nakita ng mga O L A sa Play Store nila. Sa website, may nakikita ako. But still, iwasan nyo na lamang po.
And then si Surety Cash Lending Investors Corporation. Dito ako medyo isa natawa, no? May isa kasing pinanood akong O L A reviewer, vlogger. Sabi niya legit daw po siya. <laughs> Pero hindi niya alam na revoke na po ito this year lang din. Uh, if I remember it correctly, February. Okay? Kaya kung sasabihin niya <laughs> na legit yan, I'm not believe in her. I don't believe in her sa mga pinagsasabi niya. Minsan talaga, masabihin ko hindi ganun kaganda yung aking mga quality, yung mga aking mga videos, walang hindi masyadong quality. But the sincerity of my videos, ang gusto ko mangyari, i-share ko sa inyo yung talaga mga nagaganap sa list ng S E C. Kung legit ba yung mga O L A na nasa Play Store nyo o hindi, o wala na, o naging revoke na ba, o may cease and desist order, okay? And then, itong si Tekwang Lending Corporation, ito po si ano po to, si TechCash. Meron din po kasi ako napanood. Kanina lang, nag-ads din siya sa akin sa YouTube na TechCash, legit daw siya sa ads niya. Well, unfortunately, wala na po sila sa list ng S E C. Kahit na tinignan ko rin sa mismong website, talagang wala sila. Kaya please, yung mga nakakakita sa kanya, they are misleading you, wala sila sa S E C. Okay? Hindi ko sila sinisiraan dito ha. Pinapakita ko lamang po sa inyo yung mga listahan ng mga tinanggal ng S E C. Hindi galing sa akin yan. Galing sa S E C po yan. Then, Transnational Financial Services Incorporation, di ko masyado pamilyar. Pero baka makita na sa website. Itong si U-Peso, medyo conflicting sa akin to kasi nakikita ko siya ito sa pinakababa. Pero ang O L A niya is Peso Q. Pero kung titignan niyo sa Play Store, wala na po siya. Sa Play Store, makikita niyo yan sa mga Vivo apps. Doon sa B apps ng Vivo na cellphone. Doon ko siya nakita lahat, nandoon lahat ng apps niya. Yung Pera Lending, Pera Moto, uh, Pera for You. Okay? Yung Loan Moto. Umbrella Lending Investor, ito yata yung medyo nag-issue na paiba-iba raw ng lending company dahil yung sa dati ay hawak niya si Salmon, okay? Iba rin po si Salmon, iba rin po si Umbrella. Parang lumipat na yata sila ng ibang financing companies po. Unistar Credit and Finance Corporation, medyo nakita ko rin po sa website, sa Google, nahanap ko lang din po. Iwasan nyo na lamang po na makapag-coordinate kasi kadalasan yan ginagamit yan ng mga nasa Telegram, WhatsApp, Viber para sabihin nag-alok sila ng loan na legit pero wala na po sila sa S E C, okay? And then the last uh, of the list, Philippine Micro Debt Financing Corporation, marami pong hawak ito, may pautang peso rin po ito. Na-raid po ito, if I remember it correctly, Quezon City or Pasig, twenty twenty-three rin, nung maaga-aga pa, parang may something like that. So wala na rin po sila sa S E C.
Yung pautang peso ng Philippine Microdot. Marami kasi pautang peso eh, may L H L eh. Okay? So sana yung mga binanggit ko lang po ah, yun lang po yung mga nawala sa list ng S E C. Kaya kung magtatanong kayo bakit hindi nawala yung Okay Peso, hindi ko na po uh, alam yan. Basta tanungin nyo si S E C dyan. Kasi yun lang pong binanggit ko, yun lang po yung nawawala at inalis ng S E C. Okay? So sana nakatulong ang video ito. Muli, maglalambing ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account ng Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Marami pong salamat at hanggang sa muli.